Kaya, sabi ng Panginoon, relax lang. Mapayapa kang mag-relax at mahimbing ang ating pagpahinga kung wala tayong alalahanin, wala tayong dinadalang kabigatan, binigay na natin sa Panginoon. Anong sabi sa ating text sa eleven twenty-eight? Come unto me. Magsiparito sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatang lubha ay kayo'y aking papahingayin. Ayun, nagpasang ka ng kabigatan sa buhay mo, bigay mo sa Diyos. Pagod ka na ba? Na sa maglilingkod, pagod ka ba sa pagtrabaho mo? Uwi ka, tapos habulin mo pa ang ministry mo, tapos eh, nanlalanta ka na, pagod ka na, gawin mo yan para sa Panginoon, hindi ka mapapagod. Ang mga pagod at nabibigatan ay binigyan ng Diyos na kaginhawaan. Hindi natin naranasan ang kapahingaan na yan dahil hindi natin pinakinggan ang panawagan ng ating Panginoon. Pakinggan mo lang yung panawagan ng Diyos. Ah, may problema ka? May suliranin ka? May kabigatan ka? May dala-dala kang pasan? Mayroon kang karamdaman na hanggat ngayon hindi pa gumagaling? Hanggat ngayon ay dala-dala pa mabigat yan sa buhay mo? God is an answer. Tugunin ng Diyos yan.